Kain. Ha?
Dito, dito sa mamahalin.
Eh, doon tayo kakain sa mamahalin kasi sagot ni Boss D. Hi, Papa Jumps. Uy, pam pam pam. Ay, sama-sama kami. Oh, mga kubrador. <laughs> Mga dalambag. <laughs> Dalambag. Yut. <laughs> Op, kain muna kami. Ay, mga manager, pa manager. Oh.
Paluto mo na ito, Sir Bong.
Pakiprito nga to. <laughs>
Pili na.
Pawis ako ah. Tumakbo ko, pre.
Oh.
Layo na tinakbo ko.
Ano to? Janitor.
Janitor yun.
Madami din sa amin dati.
Naglipa na ngayon yun sa, sa Pasig River.
Kakanta ka, Sir Bong.
Ha?
Kakanta ka.
Baka naman.
Oo.
Baka naman kumanta. Ano ba orderin mo, Boss D?
Pagkain sa rice, oh.
Oo. Ano yung ano yun? Saan yun? Ah, isang sisig.
Beef o chicken?
Ah, beef, beef. Tsaka bulalo. Batangas po. Oh, Batangas bulalo. Tsaka yung ginataang uh, langka ba yun?
Kaya meron kami mga hawot dito. Hawot. Yan, hawot.
Ah, hawat.
Tuyo. <laughs> Tuyo. Wala ko may hawot.
Alam mo, pag nagbakasyon ako, dalang kita.
Umay na ako, may tira pa dun eh.
Halo-halo na lang. Tatlong halo-halo.
Meron pa ba? Kala mo, ikaw lang, ha?
Wow, ang tamis ang ulam eh.
Wala pa yung baking duck?
Ah, ito na. Vlog na.
Ano po to?
Yung magbabayad dito.
Kaya, kaya wag na kayong, wag na kayong humirit sa GCash na ubos na dito.
Oo, ubos na rito. Ubos na namin. Sarap na aming uh, ano, hapunan.
Pasok sa ilong mo yung
Palong-palo, oh. Papa Jobs, ganda lalaki, oh.
Sir, wala pong asukal yan ha. Pag
Oh.
Ayun.
Ano daw? Ano? Ano? Kasi pa tayo. Uwi na. Uwi na kami.
Ay, video pala yan.
<laughs> Ah, video to. <laughs> Ah, solved na, nakakain na, may take out pa.
May take out pa.
<laughs> Boss G, thank you ah. Boss G, tanga. Hold. G, sabi ko. Tanga.
Ingat ah.
Salamat ah. Thank you, thank you. Ay, uwi na kami, ni Papa Japs. Mag-train lang kami dalawa. Goodbye, mga che.